Hello, mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakumusta yung adlaw karong Wednesday? Nakadaog ba mo sa 560? Buhagay na nga to ang giabangan na size mga boss no. Ang hot nato na size ni buhagay jud karon. Karon gyud ni buhagay ang size mga boss. Congratulations sa inyo mga boss ha kung naka-pick mo anang ato ang size kung nakapamaris mo 5 kay nga tuwa dira kay ligas man mga boss. Pero naani sa tuang guide karon mga boss, walang na ako ni pick up pa. Ang atoang gihatag kay 604 no og 607 603. So ligas ta mga boss no, ligas. Kining 560 mga boss delayed ni ato ning gihatag ato ning aging adlaw, gipahabol pa nato ni atong niaging adlaw sa alas 9 no. Pero giingon ko sa inyo mga boss, ang kini siyang 560 hot na siya mga boss. So delayed lang gyud ni siya mga boss ha. Delayed na pud ato ang guide karong adlaw mga boss. So wala. Pero dog ta sa last mga boss ako naka last mo target ang atong last to na 60 no. Mga boss, nagbuhat ko guide gabi eh. Naa ni sa tuang guide. Naraay, tanaw. Ang last two na akong gibuhat gabi mga boss naraay. Okay? Ang last two pair. Mo ni ato last two pair mga boss to. 60. Unya gabi eh nara ang guide nato gabi mga boss. Walang na ako ni pick up pa gabi eh. Ang i-pick up na ako ay 760 og 4 046 og kini siyang 3 036. Ang kining 0461 ako ni pick up pa gabi mga boss. Sayang nga. Nanghinayang ko mga boss. Anong wala ko nibalik sa inyo hatag ang 560 na hot man tanin sa tong guide. Pero sige lang mga boss, bawi ta karong 5 PM no. Pahabol ta sa 5 PM mga boss ha. Bantay mo sa result sa 5 PM mga boss ha, basig mag-series pattern mga boss ha. Delikado og sa 5 ang result sa 5 PM aton tan-awon niya result sa 5 PM no. Kay basin magito na pod ni si Manoy ba. Unya ang size mga boss basig mag kuan ha, ang size basin niyag mo lahos ni sa 9 PM. Pagdala gihapon mo size mga boss ha, kay nibuhagay na to ang hot na size karon adlaw. So kung nakapamaris mo ana, congratulations sa inyo mga boss ha. Laya tong pamaris mga boss. Okay, wala ko ni ma-pick up mga boss. Naa sa tuang guide ako na ning kuan gabi gi-compute, wa gid na ako makuha. Lahi akong gihatag sa inyo ha. So sorry, pasensya na gid kayo mga boss ha. Lahi akong gihatag undas pa ton ta karon. So mga boss, ang atong pahabol karon ha sa 5 PM ay inyo kumpiyansa ha mga boss. Sa atong pamusting ganiha mga boss kay 705 no. 7 7058. So nagito ang atong pamusting mga boss no. Ang result karon kay 560. So sakto kay mga boss atong pamusting no. So karon maghatag na pud tag pamusting mga boss sa para sa 5 PM no, sa 5 PM result, sa 5 PM result sa 5 para sa 5 PM draw. Ang ato ang pahabol mga boss kay mo ni ha. Atong pahabol kay Wait lang. Atong pahabol mga boss kay 7 1, ay, mali mali. 7 7 1 5 mga boss. 715 atong pahabol. Ang iyang shadow mga boss kay 260. 260 iyang pahabol mga boss, mga boss ha. Ay mo kumpiyansa mga boss, respetarin ninyo all draw. Lahos ninyo sa 9 PM mga boss ha. Okay, target og rumble mo ani. So atong pamusti mga boss para sa 5 PM draw, mo ni atong poste sa 5 PM draw. Maghatag gihapon tag pamusti mga boss. Kay nisaler atong pamusti mga boss no. So atong pamusti karon sa 5 PM kay 8 2 8 2 4 7 mga boss. 8247 na to ang pamusti mga boss sa para sa 5 PM draw mga boss niya. So pag ito o gitry mo diri mga boss, pwede mo magkuha lasto nga rin mga boss sa atong pamusti no. Kung mag-gitry gani diri mga boss, so mag-gitry diri no, na diri ang og mag-gitry diri mga boss, pwede mo mag 8 7 4. Ha? Pwede mo mag 874 mga boss og 8 8 4 2. Muna mga boss. Respectarin niyo mga boss kung ganahan mo, no? Pag gitry mo sa atong pamusting mga boss, o gito. Kay delikado atong pamusting karon sa 5 PM draw dot. Sa 5 PM draw. Okay? Way out na ko mga boss. Mo rin atong pahabol sa 5 PM draw. Update lang po tao puno niya. Delikado ang series pattern mga boss ha. Pag series pattern mo. Na ako'y gihatag sa inyo ganina mga boss na last to. Basi ganahan mo ato mga boss. Respetarin ninyo mga boss ha. Okay, congratulations sa nakalasto sa ato ang kuan 6-0 no, target. Walang ta kapamares og 5 mga boss no. Sayang na nasa to ang guide, wa pa gid ako may hatag. Pasensya na kayo mga boss no. Lahi akong gihatag sa inyo ha. Sayang oy, pati ako nang hinayang pud ko mga boss. So okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan no, sa mga nagpadayon og suporta sa ato ang YouTube channel, The BOSSREN 3D VLOG. Maraming maraming salamat sa inyo. Binli ko nyo like mga boss ha, and then subscribe kung wala pa mo ka-subscribe o sa mga bagong nasaag pa diri sa ato ang YouTube channel, please paki-subscribe naman po o paki-hit ng notification bell para updated po kayo sa video natin na ina-upload araw-araw, okay? Good luck mga boss para sa 5 PM draw og daghang salamat sa inyong tanan no. Okay? Og hope to win ta karong adlaw sa 5 PM.
Okay mga boss, lahos ang size sa basig magbiga ang size mga boss, lahos niyong size. Wala ko nagdalag size mga boss ha, sa ato ang pahabol, pero sa ato ang shadow na size mga boss. So ang size mga boss ilahos gyapon ninyo sa karon 5 PM to 9 PM, no? 5 PM to 9 PM mga boss, ilahos gihapon ninyo kay basin mugara na siya ba, no? So buhagay yun atong size karon no, at masayop sa atong tips, no? Karon gi siya gipabuto. Mahali lang atong pamares. Okay, out na ko mga boss, o good luck o God bless sa inyong tanan. Okay? Bye-bye.